Hello, magandang araw po sa inyong lahat dyan. Magandang araw na Sabado. Ito, nandito na naman tayo. May aayusin tayo ngayon ng isang multicab. Service namin dito yan. Tingnan nyo guys, ipakita ko sa inyo kung anong diferensya nito. Itong gulong guys, parang pag nakatakbo tayo, parang matanggal na to. So, ito titingnan natin kung saan banda yung diferensya nito. So tingnan nyo guys, oh. Sobrang alog-alog guys. Grabing alog niya guys. At kumakalampag siya. So tatanggalin muna natin to guys. Tapos para makita natin kung anong diferensya nito. Kasi pag nakaagi kayo ng lubak-lubak, parang matanggal na yung gulong sa sobrang ano niya. So okay guys, tanggalin ko muna to. Ayan guys, nakaano na yung gulong natin guys. Tingnan nyo guys, umaabot niya guys, oh. Ayan, oh. Hindi pa natin na tanggal to. Pero grabe ng alog niya, oh. So tatanggalin natin. Yan guys, oh. Ano pala to guys, yung ball joint. Joint daw. Ano lagi? Tagi. Pa. Yan to. Press mo na on. Tingnan natin to.
Okay guys, gawin ko muna to guys. Ito pala yung ball joint ng sira. Ito. Ito guys, uh, ito muna yung tatanggalin natin. Tapos dito, itong dalawa sa kanyang ano, uh, shock. Tapos dito tayo sa kanyang lower arm, siyang arm niya. Kasi nandyan ang ano, nandyan ang ball joint. Okay, ito. Ito yung ball joint niya guys. So tatanggalin ko muna. Pati dito guys, oh, may clearance din yung ano natin, yung tie rod end. Tingnan nyo. Yan oh. So pati tingnan, titingnan natin din to. Okay, tatanggalin ko na lang. Mm. Guys, ito po yung guys, natanggal na natin yung lower arm niya. Ito. Ito po yung diferensya niya guys, yung ano, sobrang ano na guys, maluwang na siya guys. Oh. So ito na lang papalitan natin guys. Ayan. So dito guys, nilagyan natin ng kunting plate para maano siya dahil maulag-alog din ito. So linagyan lang natin ng Bushing. Ito, ito po yung nilagay ko, hindi ko lang napakita sa inyo. Yan o, konti lang, maliit lang yung nilagay ko. So ngayon, wala na siyang alog. Yung sa kabila guys, yung sa kabila na gaya nito na ano, tirad in, ay lalagyan din natin yon dahil medyo maalog din yon. Yan eh, binalik ko na lang dahil nakita ko na ang diferensya. Yan oh. Sobrang, kahit, kahit ganyan na oh. Oh, yan. Okay guys, na yan, napalitan natin ng bago guys. Yan oh. Dalawa to, magkabilaan. Yan. So, naikabit na natin to guys. Tapos, doon na naman tayo sa kabila. Yan guys, nanuhan na natin ng bolt guys. Yan oh. So, bali fourteen yung gagamitin natin dyan guys. Ito, fourteen. Yan oh. fourteen millimeter yung gagamitin natin na socket. Ayo guys. Yung ano niya dito, may nut yan sa likod. Yan oh. Ito, ito, ito. Pipihitin natin yan para hindi siya maalog-alog kay may konti siyang alog dyan. Okay. At kailangan guys, pag ano nyo dito, kailangan may jack kayo dito sa ilalim para siya ang mag ano doon, paitaas. Yan oh. So, okay, tatanggalin na natin to. Ito guys, natanggal natin mga nut guys. Yan, pati dito guys. Yan, lalagyan to natin ng bushing. So, ito na lang, kulang.
Suod ra?
Sir?
Suod ra siya.
Mm.
Ayun guys, nalagyan na natin ng ano, ah, pinaglagyan natin ng steel plate para mag ano siya dyan, hindi na siya maluwag. Yan. Tingnan nyo lang. Baba muna natin. Ayan. Tapos na tayo dyan.
At kung bago ka pala sa aking channel guys, please pakiclick sa ating notification bell para pag may mga bago tayo mga i-upload ay ma-notify kayo kaagad. Okay guys, matapos na tayo. Okay guys, na ano na natin lahat guys, yung mga bolt, nahigpitan na lahat. Yan. So, ikakabit na lang natin yung gulong guys. Okay guys, ikabit na natin guys. Ayan, naikabit na natin. So, ayan guys, oh. Wala nang, wala nang alog guys. Hindi na ako maalog-alog, oh. Wala na. So okay, road test tayo. Okay guys, uh, wala na siyang mga kalampag. Hindi na, wala na rin yung mga alog-alog dyan. At ito na siya. Maraming salamat. Thank you for watching everyone. God bless.